So yun guys, nag-umpisa ng maghanap ang aking mga tropa ng kuray. Ang kasama ko pala si Bandam at si Coco. Yo. Mamaya wala pa kami nahuli ay. Mamaya maya makikita nyo ang kuray.
Ano pa dyan?
Yan guys, oh. Diba? Hindi pa nalabas sa ano niya guys, sa bahay niya. Ipitin mo yung ano boy.
Hmm?
Galamay.
Yeah, papasok yan.
<laughs> Mamaya babalikan ka namin. Yan, oh. Okay, pumasok.
Ay, talangka yan.
Ha?
Talangka, hindi ako kuray.
Talangka?
Oo.
Guys, may naispatan kami isa, kaya lang talangka daw yan.
Talangka pala ito guys. Akala namin kuray. <laughs> Yan ang mukha ng talangka guys. Oh. Yan. Dito na kami kila Agogo guys. May nakita si Idol Bandam kasi pumasok. Laki, malaki. Yan na. Yan dito. Yan guys, oh, may pumasok dyan, oh, malaki. Laban sa Agogo, laban sa Agogo.
Ano sabi niyo?
Guys, si Agogo guys.
Kuray.
<laughs> Kuray.
Akin timba.
Saan?
Kukunin ko yan.
Eh boy, boy, bigay mo boy. Yan, yan. Yan guys, bibigyan daw tayo ni ano ng kuray. Asan ba? Marami? Ha?
Tatlo.
Tatlo? Oh, sige, may tatlo daw.
Tara, tara. Saan?
Asan?
Baka hindi kayo nandyan na ito yung aso ko.
Ibig.
Ano, ipakagat mo riyan.
Ha?
Asan nakalagay? Boy, timba boy.
Right.
<laughs>
Ayan.
Asan? Uy, ano yun? Asan ba?
Iniipon ko pag may nanghingi. Oh.
Yan, may iniipon pala dito siya. Gogo guys. Yan. Kunin mo na boy. Ano, tatlo.
Sumay, sumay.
Pasahero daw oh. Ayun niyo ako.
Ha? Saan? Saan?
Oh. Abang eh.
Ay, naglalaban pa yung aso. Oh.
Dito, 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 dito.
Ano luto niyo?
Yan.
Ginataan.
Pag malaki ang tubig, maganda.
Mm.
Ay, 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 ay!
Ay!
Yutan. Mali, mali. <laughs>
Guys, madali pala rito manguray.
<laughs> Yun daw. Yan, tatlo na guys. Oh, oh, laki.
Hi, fans.
Yo. <laughs> Malaki guys, sinusutsut na ni Coco guys.
Ay, putang ina, pumasok. Laki.
Ha?
Pumasok. Laki eh.
Ay, mamaya yun. Dapat di mo muna pala nilapitan muna.
Oh, magkalaki yan.
Malaki ano?
Gigil ako ay malapit. Ha?
Dito yung pumasok guys.
Pumasok na kaunti.
Malaki oh. Yan, dyan. Ah, ayun nga yung sipit oh. Yung sipit pero.
Pero sa yung gumo babasag.
Yan guys, susungkitin namin. Ay, nagpasok sa kaunti.
Ay, pumasok ko dito pa.
Sige pa.
Yun.
Ayun, labas.
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na.
Huli mo na. Ah, huli siya guys oh. Huli, huli. <laughs> Ah, malaki guys.
Malaki yan.
<laughs>
Gagaling ka pa ha.
Yan, sorry.
At papasok.
Ganun dapat ang technique sa kanya, ano?
Paligay, susungkitin dito ng todo.
Tapos lalabas eh, no, di ba?
Ay, yung isa kanina, hindi pwede sungkitin, matigas.
Ay, oo.
Batuhan. Laki oh.
Dagdagan na guys, apat na. Sa wakas nakahuli na rin kami ng isa. Doon mo harangan, oh.
Dito, dito, dito.
Sige, susukitin nga ng kahoy.
Doon. Doon. Hindi, dyan. Wala dyan, tagos. Malayo yan, boy.
Ano? Anong nangyari?
Ah, natabunan mo na siya.
Tabo na.
Oh, kahit sungkitin mo siya dito kasi wala siyang pang ano eh.
Lalabas at lalabas at lalabas yun eh.
Ay, ay, ay,
Ayan na, ayan na.
Oh, yan, nalabas.
ay, ay,
Yun, yun, huli.
Ayan na, ayan na.
ay.
Ah, huli. <laughs>
Yung pala ang sekreto.
Lima na guys. <laughs>
Yari ka.
Yan.
Nalabas pala pag sinungkit na gayon.
Oo.
Marami tayo dito to.
Takpan namin ng sako guys at natalon sa ano.
Eh. Eh, hindi gayon.
Ha?
Taklob mo, taklob.
Hawakan mo, hawakan mo.
Oo. Oo.
Yan.
Eh, kaya lang yung tangkay.
<laughs> Yan. Yan. Papansinin mo ha.
<laughs>
Hindi mo itak ng dali ng takip ay.
Kuhain natin yung takip.
Kasi malayo pa sa bahay.
Tatalbon ha.
Pabalik na kami guys. Ay.
Ito.
Yan, yan. Takbo ang kuray guys oh.
Kuray baga.
<laughs> Yan, takbo. Bilis ng takbo guys.
Takers.
Hindi.
<laughs>
Dapat lumabas na.
Ay, oo ano. Nag-umpisa na lumabas ang kuray guys. Ayan.
Ano?
Lumabas na yung ano kanina guys oh. Ikaw boy.
Yan.
Nana guys.
Ayan oh, nakalabas na. Dapat maunahan mo siya sa butas eh. Yun. Yan guys, oh, huli.
Patab! Takot! Dali!
Hmm?
Takot!
<laughs>
Ito eh.
Takot, Pantam!
Parang ano mo na sa kabila. <laughs> Tusuki, tusuki. <laughs> Palabasi, palabasi.
Pantam!
Ako, boy.
Sige, sige, sige.
Sabi ito.
Hawakan mo.
Ako.
Hawak mo yung hawak ni Kukukuan.
Hindi ko bibitawan ito. Ipit na ipit.
Ako muna dito.
Yan. Hawakan mo yan. Hindi.
Hindi.
Alalay!
Palabasin ko lang ah.
Sige. Huwag mong pipirsahin.
May tingnan ko din.
Yan. Oh.
Ay, puta na putol.
Ayan, ayan. Eh, nasa?
Ayun na yun eh. <laughs> Putol guys. Yan, yan, yan.
Tam, kaya na.
Sige, sige, sige.
<laughs> Uy!
Ay!
Ay, wala.
Nalaglag.
Sige, sige, sige.
Pinaghirapan ka namin.
Uy, uy, uy.
Apa?
<laughs> Tara, tara. Ayan.
Ay, kagulo.
Pauwi na kami guys.
Na.